Magandang araw! Thank you for your time allowing us to walk you through at Ligas Kooperatiba ng Bayan sa Pagpapaunlad. We encourage you, be one of us, be a member, be a stakeholder. Ang Ligas Kooperatiba ng Bayan, Sandigan sa Kagipitan, Katuwang sa Kabuhayan. Nag-umpisa sa fifteen thousand eight hundred share capital noong March two, nineteen eighty-six ng tatlumpung magsasaka at mamumuhunan. Nasa ikatatlumpung taon na, may eleven thousand members, patuloy ang pagdami, patuloy ang paglaki. Kaya't ang Ligas Kooperatiba ay kasama sa top five ng pinakaprogresibong kooperatiba sa bansa. Ano at sino nga ba ang Ligas Kooperatiba? Ito ay binuong samahan na may layuning maitaas ang antas ng pamumuhay ng kasapi at pamayanang nakapaligid, maturuang magtipid at mag-impok, mamuhunan, mabigyan ng pribilehiyong makahiram sa mababang patubo, magpalaganap ng masaya at masaganang pamilya, maisiguro ang kalusugan ng miyembro at pamilya hanggang sa oras ng pagpanaw. Ang misyon ng Ligas Kooperatiba ay makapagbigay ng maunlad na ekonomiya sa pamayanan, kapaligiran at pagpapataas sa antas ng pamumuhay ng kasapi at sa mas malawak na pamayanan na kanyang ginagalawan sa pamamagitan ng epektibong pinansyal na paglilingkod at mga programang panlipunan. The new L K B P vision is to be a globally competitive cooperative committed to provide excellent and quality financial and social services to Filipinos in a seamless ASEAN economic community by year twenty twenty. Kung Ligas Koop member ka, ipagmalaki mo, kamay-ari ka, maraming benepisyo naghihintay sa'yo. Narito ang proseso upang maging miyembro. eighteen to sixty years old, dumalo sa pre-membership seminar. Sagutan ang kahilingan sa pagsapi at sa tulungan program. Isumite ang mga requirements. Two photocopies of valid I D, applicant or spouse, picture one by one or two by two, proof of billing, Meralco, water bill, at iba pa. O kaya kung empleyado, payslip at certificate of employment. Kung may negosyo, business permit. Nagsasagawa ng background investigation. Resulta kung pasado sa background investigation ay magbabayad ng takdang butaw na three thousand seven hundred.
Layunin ng L K B P na makapagsimula kayo na maging miyembro. Maaring maunang bayaran ang membership fee na two hundred pesos. Sa loob ng anim na buwan, kumpletuhin ang balance para sa inyong saping puhunan. two thousand two hundred kung may health card na kayo or three thousand seven hundred kung may kasamang health card. Only upon full payment ng required fee, doon maaring enjoy ang pribilehiyo niyong makapag-avail ng services. Saan nakalaan ang unang investment mo na three thousand seven hundred, membership fee two hundred, capital share one thousand, tulungan savings five hundred, tulungan fee five hundred, Ligas Koop I M S Health Card one thousand five hundred, a total of three thousand seven hundred pesos. Ligas I M S Health Card, ang pang-co-op na health card, one thousand five hundred lang ang taunang bayad, renewable yearly, four pesos and ten centavos kada araw na investment, twenty thousand inpatient hospitalization benefits, ten thousand pesos surgical operation. For I M S Health Card members, libre ang mga sumusunod. Free consultation buong taon, E C G, X-ray, urinalysis, fecalysis, C B C, blood typing, platelet count, F B S, creatinine, triglycerides, L D L, H D L, cholesterol, B U A, B U N. Tanging ang blood chemistry lang ang may bayad. Sa beneficiaries, libre ang konsulta, may thirty percent discount pa. Para mapangalagaan ang mga babaeng miyembro, may O B G Y N services na rin. Free consultations. Ang ibang mga procedures, discounted din. Thursdays, nine A M to twelve noon. Mga doctor schedule, Monday to Tuesday, eight A M to four P M, pediatrician. Wednesday, one P M to four P M, general physician. X-ray schedule, Thursday, eight A M to four P M, O B G Y N, nine A M to twelve noon. Friday, one P M to four P M, internal medicine. Clinic laboratory services, Monday to Friday, eight A M to five P M. Ang mga miyembro ng L K B P ay otomatikong tulungan program member. Ito ay financial assistance na matatanggap ng mga naiwang kaanak sa oras ng pagpanaw ng miyembro. Tagal ng pagiging miyembro. Limang taong pababa na may capital share na fifteen thousand pataas, fifty thousand ang nakalaan. five years pataas pero mababa ng eleven years, sixty thousand ang nakalaan. eleven years pataas at mahigit fifty thousand ng share capital, seventy thousand po ang damayan na mabibigay sa naiwang pamilya. Maximum sixty thousand ang damayan ng mga bagong kasapi. Mahigit na one hundred thousand pesos ang eleven years ng kasapi at may fifty thousand pataas na share capital.
Narito ang detalye ng idinagdag na benepisyo. Tulungan Plus, fifteen thousand. Educational Assistance, fifteen thousand. Funeral Bouquet, two thousand. Sack of Rice, two thousand. Total additional benefits, thirty-four thousand pesos. One-year contestability at hindi negative ang tulungan savings. Mga loan services na pagpipilian: regular loans, providential, small and medium entrepreneur or S M E, agri-loan, collateral and credit line, back-to-back, express loan. Other loans offered: emergency loan, ten thousand pesos maximum amount. Buying club for motorcycle, must be in good standing with two previous loan record. Salary loan with M O A and post-dated check. Paalala, lahat ng loans ay subject for credit investigation at approval. Ang proseso ng panghihiram. Sagutan ng loan application form. Magpapirma sa co-maker. ninety-nine thousand pababa, dalawang co-maker. one hundred thousand pataas, apat na co-maker. Photocopy ng isa o dalawang I D na may tatlong pirma. Ipasa sa loan processor or loan officer ang application form for approval of the credit committee. Loan release schedule, Tuesday and Friday. Operation hours, Monday to Friday, eight A M to four P M. Saturday, eight A M to eleven A M. Kapalit ng perang pinuhunan at pagtangkilik mo, tumanggap ng taunang dibidendo at balik-tangkilik. Manalo ng malalaking premyo sa taunang pangkahalatang pagpupulong or General Assembly. ten percent discount sa matrikula sa L K B P Integrated School. Mga karagdagang serbisyo sa mababang halaga. Karagdagang paglilingkod sa miyembro at walk-in customers ng Ligas Kooperatiba. Mga subsidiaries ng Ligas Kooperatiba ng Bayan sa Pagpapaunlad, Koop Assurance Center, nangangalaga ng insurance ng properties at miyembro ng Ligas Kooperatiba, L K B P Foundation, L K B P Integrated School, L K B P Manpower for Job Placement, L K B P Construction Supply, nagbibigay ng ten percent discount sa mga L K B P members, Bayad Center for your one-stop payment, L K B P Multipurpose Activity Center, Resort and for your social functions. Nag-o-offer ang Ligas Kooperatiba sa mas mababang halaga sa mga insurance ng mga sasakyan. Makipag-ugnayan lamang po sa mga L K B P branches. Dalhin ang Xerox ng O R C R at dating insurance policy. For motorcycle green plate, two hundred ninety-one point five. Motorcycle yellow plate, three hundred fifteen point zero five. At iba pa. Also, we offer comprehensive insurance, fire insurance, at et cetera.
Koop Axi Insurance, twenty-four seven accident coverage. Nasa bahay ka man at sa trabaho o pamamasyal, sa halos piso mo araw-araw may kapalit na isang daang libong pisong insurance coverage. ten thousand medical accident reimbursement, three hundred bawat araw sa pamamalagi sa ospital, kasama ang dog bites, snake bites at iba pa. Sa pangunguna ng L K B P Foundation, narito ang mga community services. Sagip Mata sa may Katarata, Brigada Eskwela, Feeding Program, Livelihood Program, Outreach Program, Annual Medical Mission at Bloodletting Program. Additional services for Bulacan branches: Bayad Center Services, Bills Payment, Government Services, and Credit Card Payments. E-load and Remittance Services. Ang Ligas Kooperatiba ng Bayan sa Pagpapaunlad may labing isang branches na handang magsilbi sa inyo. Main, Baliwag, Cabanas, Marilao, Cruz, Apalit, San Miguel, Santa Rosa, Gapan, Balanga at Dinalupihan. Tara na, sama na! Sa maliit na halaga, magsimula ka. Ligas Kooperatiba, tutulungan ka. Maraming salamat po.